Titestingin natin tanggalin. Uh, ang gagawin natin yan. Hindi naman po, kahit bunutin mo yan, dalawa sila, di mababanat ang katawan niya. Dahil yun, oh. Mababanat. Kaya utay-utay natin, tingnan natin kung makukuha sa lagay. Tiis-tiis. Kaya panlagay sa kamay. Para ako'y may hawakan din sa aming lagaring are. Gagamitan ng lagaring bakal. Eh, eh. Talaga naman.
Kagabi eh, puyatan na sa igawa sa iyo eh, ngayon.
Puyat na sa iyong tae kagabi. Yan. Tapos ngayon ito'y titira na naman din eh. Sa usod, titingnan natin kung magagawa natin ng paraan. Nako, di ni tsatsagain. O kama, eh, huwag ka hawakan.
Puta, era. Iyo mo siya eh.
Ay, ubos oh, yung ko, oh, dala oh. Hindi siya usod, alam niya yan.
Ah, ano? Ano ka pang kalaki?
Huwag ka nga gumayon. Titingnan nga natin. Oh, nagagalit ka pa. Ano sabi, kakain natin. Meron din akong distilyador, kuya, yung screwdriver. Kayo? Yung screwdriver na yun. Ah, natin ang isa.
Puyat na eh.
Tayo gagawin sa iyo. Kasalanan mo yan. Ikaw yan, asawa na sa iyong buhay. Ha?
Dalawang
Mhm. Aray ko, ang iyong paa naman.
yung kabila ko.
Ayan na mga kamamay, nakuha natin yung unang layer. Kaso lalo siya naipit. <laughs> Oh. Pinutol na nga. Ito nga'y upuan ng iyong mami eh. Kaya huwag malikot dahil ika'y masumbo. Inoperahan na. Ba, ikaw may kasalanan na yan ha. Kami walang kinalaman diyan. Huwag mo na ilusot masyadong. May ilusot mo ga iyong paa. Tingin.
Nakalusot pa niya. <laughs> Hinila yung ulo.
Titingnan, titingnan kung kaya.
Hinila yung ulo.
Naipit ang iyong tiyan. Hindi kaya eh. Balik yung paa, balik eh. Balik ang paa. Hindi pwede. Hindi pwedeng hilahin. Mapuputol ang ulo. Eh. Ang gagawin natin din eh. Yung iisa na lalagariin. Iisa na. Huwag na kagatin. Huwag na kagatin yan. Iisa na, ari, ari na lang, ari. Yan. Diyan ka lang, diyan ka lang. Yan.
Baka kayo kagatin ha. Bubutayin. Kamay mo kuya, baka tumakan. Nagagawa. Hmm, uy, di ba eh? Mm, tawag ko man. Mm. Kagatin. Bibingin lang siya. Hintay, hintay, hintay. Ah, baligtad. Kaya pa hindi natin alam. <laughs> Saan akong kain? Baligtad pa. Wait lang. Wait lang. Mistika. Matatapos din yan. Oh, sasa, doon ka na. Doon sa kabila ka tumalo. Titingnan natin kung matatanggal nga. Ito naman. Akala may madali ang aking ginagawa. Aray. Ayan, ayan, ayan. Tingnan natin kung ano nangyayari dito sa... Tingnan natin. Kaya delikado ha, kayo mag-iingat, baka kayo mag-lock.
Ano kung, kung aasir ito. Talaga naman.
Maging garno ito. Yung ano, yung hindi na, na yung generasyon na bubuhay at ano, may sakit. Naging ganyan siya. Dati, are, yung di na nabuhay at may sakit sa puso. Naging ganyan siya.
<laughs> Ano mangyayari sa iyo? Gayon.
Kita ang ngipit ng dito. <laughs>
Oo, kahirap. Nangyayari sa atin pala. Ha? Hello? Kailangan makuha ang kabila. Ang kabila.
Hmm.
Usod, usod. Hindi naman ako sa kabila. Hindi ko hindi kita dalawang kumakain.
Pizza.
Huwag malikot. Huwag malikot, huwag malikot.
Yun na, nalabas na yung ulo.
Tamo, yan pa yung lalabas.
Ito hindi tinatamaan ng paa yung lagari.
Sabi,
Ito yung mantayong ito. Ito mo ga. Mantayong ito. Okay. Bago natin ito matanggal, talaga namang, ayan. Sa susunod ha, huwag pasok ng pasok sa butas ha. At naglalak nga, uso ang lock ngayon. Ayan namang,
Huwag basta suot ng suot sa may butas.
ayan, huwag kang suot sa may butas.
Huwag kada butas yung suot ng suot.
Kada makakita ng butas, susuotan. Ayan, naglock. Hirap na si doktor. Buti may nakatago tayong lagarin bakal. Testingin natin. Kung iangat natin dito sa kabila. Hmm. Ito lang sa hmm.
Labasin mo yung laman, labasin mo yung laman. Ah, labasin mo.
Hmm, yun, yun. Tingnan, kung maitulak mo, dali.
Labasin mo, lalabas.
Hindi, tulak mo dito.
Um,
Taas mo yung ulo. Itaas mo.
Teka, hindi pa, hindi pa.
hmm,
Hindi pa, hindi pa.
Yan, nakalutang daw siya.
Nakalutang.
Parang kailangan matanggal. Hmm. Tayo, tayo, tayo. Kailangan pantanggal rin kabila.
Turn, wrong turn.
Kabila. Isa na. Wala. Katibay ni Kami Silya, nasira tuloy. Nakaka-C R ka naman. Eh, kulit-kulit.
Di nga daw makapasok at sarado.
Kaya, kaya, huwag umikot, huwag umikot. Huwag umikot, masasama ang paa. Masasama ang paa. Nahihirapan na ay nurse. Hintay, hintay, hintay.
Ang nurse.
Hintay.
Nurse.
Malapit na, malapit na. Nahihirapan na yung ay nurse. Kakaunti na, pag ari ating naputol. Tainga, ang tainga mo.
Yeah, yeah, matutusok, matutusok ka.
Tusok. Huwag malikot, huwag malikot, huwag malikot.
Ay, matutusok. Eh, tanggalin mo yung kamay mo.
Mm, paa mo, ang paa mo, ang paa mo, masama sa malalagari.
Matutusok ka.
Tago yan paa, tago yan paa. Tuunan mo kuya na rin. Ang paa niya rin eh. Yan, yan, nawala. Magtiis. Ganyan talaga napasok sa kung saan saan butas.
Ay. Malalagari yan liig mo. Ay, huwag na huwag mo hawakan.
Nawala na ata ng talim yun.
Oh, pumalya pa sa talim. Eh, nasaan yung ating flash? May flash talaga. Oh no! Aray. Ano ba?
Gagamitin natin yung technique pa ito.
Ano, kala ko, yeah, lumutang na daw siya.
<laughs> May, may,
Binitay na eh.
Hindi, papasuin ko ng gasol. O kung ano. Para uh, plastic.
Binitay.
Aba, ikaw may kalokohan eh.
Sir,
Oh, mainit ari ah.
diretso mo dyan.